Mga ilang araw na nga akong nagki-crave sa Shanghai Lumpia, mga mi, kaya naman tonight ay lulutuin ko nga ito para sa dinner namin ng mga bata. At para craving solved na nga rin itong aking sikmura, mga mi. Char! Sa aking mga ingredients, mga mi, ay gagamit lamang ako dito ng sibuyas, bawang, itlog, carrots, pati na nga rin ng spring onion. Niready ko na nga at pinaghiwa-hiwa ko na rin, mga mi, pero minsan nga ay gumagamit ako dito ng blender para talagang mas pino nga itong aking mga ingredients. Kung napapansin nyo, mga mi, ay marami nga talaga yung gulay na nilalagay ko. Dahil dito na nga lang ako bumabawi para maraming gulay nga yung nakakain ng mga bata. Anyways, mga mi, for today ay gagamit nga pala ako dito ng pork and beef mince. Usually naman, mga mi, ay gumagamit nga lang ako dito ng pork mince, pero mali nga yung nadampot ko nung binili ko ito sa shop, kaya ito na nga lang yung gagamitin ko. At hayan, mga mi, nilagay ko na nga itong giniling dito sa mixing bowl at maglalagay na ako dito ng pampalasa gaya na lang ng asin, paminta, chicken stock, oyster sauce, pati na nga rin ng sesame oil. Pagkatapos, mga mi, ay pinaghalo-halo ko na nga rin ito ng mabuti hanggang sa ma-well combined. Pagkatapos ay nilagay ko na nga rin itong mga hiniwa kong vegetables kanina na kulang na nga lang ay mapupuno na itong aking mixing bowl, mga mi. Alam nyo ba kasi, mga mi, na kapag wala nga yung daddy afam namin ay usual na lang talaga sa akin na nagkikrave ako palagi ng Filipino food. Kaya kung napapansin nyo, mga mi, ay panay Filipino food na nga lang yung niluluto ko at sa totoo lang kinalimutan ko na nga talaga ang salitang diet. Char! Pero buti na nga lang talaga, mga mi, at binibiyayaan nga tayo ng kaunting talent sa pagluluto. Minsan nga naiisip ko paano na lang nga kaya kung hindi ako marunong magluto. Palagi na lang sigurong galit itong sikmura ko. Anyways, mga mi, nagtunaw nga pala ako dito ng kunting harina dito sa kaunting tubig. Dahil ito nga yung magiging silbi na pandikit dito sa aking Shanghai Lumpia. At nagumpisa na nga rin ako dito sa pagrarap dahil matagal-tagal nga yung pagrarap na gagawin ko dito dahil 1 kilo nga ito, mga mi. Agad ko na nga rin tinawag si Kuya Rems dahil bigla ko ngang naalala habang nagrarap ako dito na meron pala kaming hugasin. Kunti lang naman kasi ang hugasin namin kaya sabi ko sa kanya hugasan niya na bago pa ito dumami pagkatapos naming mag-dinner. Alam niyo ba, mga mi, napakaswerte na nga lang nating mga nanay kapag ganito yung mga anak natin na matulungin sa mga gawaing bahay. Kaya naman nga ang advice ko sa inyo, mga mi, habang bata pa nga yung mga anak nyo ay turuan at hasain nyo na sa mga gawaing bahay. Dahil sa totoo lang, bukod nga sa nakakatulong sila sa atin ay para din yan sa future nila kapag hindi na nila tayo kasama sa buhay. Kung sa ngayon ay hindi pa yan nila na-appreciate, pero alam naman natin na darating yung araw na magpapasalamat yan sa mga tinuro natin sa kanila. Alam nyo, mga mi, wag na lang natin Pansinin yung mga sinasabi ng mga tao kung paano natin palakihin at disiplinahin or turuan yung mga anak natin. Yung mga tao kasi sa paligid natin ay masasabihin talaga yan, lalong-lalo na kung ano nga lang yung nakikita ng mga mata nila. Anyways mga mi, habang nagra-wrap nga ako dito ay natapos na rin maghugas si Kuya Rems, kaya sabi ko sa kanya ay hugasan niya naman yung mga pintuan namin at saka bintana dahil masyado na ngang madudumi. At ito namang Bulinggit James ay nagising na rin at ang haba nga ng tulog nito ngayong hapon, kaya hayan binigyan ko na nga lang dyan ng makakain. Anyways mga mi, hindi ko nga pala natapos balutin itong aking Shanghai Lumpia dahil naubusan na nga ako ng wrapper. Kaya naman nilagay ko na nga lang sa fridge yung natira dahil sabi ko bukas ko na nga lang babalutin. Nakabalot nga pala ako dito ng 40 pieces mga mi, kaya itong 20 pieces ay ilalagay ko muna sa freezer. At itong 20 pieces naman ay lulutuin ko para sa dinner namin ng mga bata. At syempre alam naman natin mga mi na masarap talaga ang Shanghai Lumpia na iulam sa kanin, kaya hayan nagsaing na rin ako dito. Nag-umpisa na nga rin ako ditong magluto ng Shanghai Lumpia mga mi dahil gumagabi na rin. Iba nga talaga mga mi kapag alam natin na lutuin yung isang pagkain dahil malaki talaga yung natitipid natin. Lalong-lalo na nga kapag nasa ibang bansa tayo, napakamahal talaga ng Filipino food kapag binili natin sa mga Filipino shop. At sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon mga mi, halos lahat nga ng pagtitipid ay ginagawa na natin. Kaya naman mga mi, pag-aralan nyo na rin yung pagluluto dahil syempre iba pa rin yung may alam. Char! Para sa akin kasi mga mi ay iba pa rin yung lutong bahay kaysa bumili ka lang sa labas. Bukod po kasi sa nakakatipid at nakakamura tayo, syempre ang lutong bahay ay punong-puno talaga yan ng pagmamahal. Anyways mga mi, sa wakas naluto na nga rin itong aking crispy Shanghai Lumpia at naghain na nga rin kami dito para sa aming dinner. At hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!